Inantay ko malaglag, di nalalaglag eh. <laughs> Asa panglaglag yan, buko na yan. Uh, ganda kasi. Ang cute, oo, oh, oh, oh. Ito yung isa, ayan. Ang daming bunga niya. Yung kanya yung likod. Tingnan natin yung likod. Ah, wala na. Wala yung likod. Wala yung likod. Diba? Ang cute. Mababa lang siya pero ang daming bunga, oh. Oh, ayan yung puno niya. Diba? Against the light eh. Against the light siya. Aha. Yan. Wala na sa likod, walang bunga. Ayan. Labo man sa likod eh. Ang cute. Dito lang yan sa amin, malapit sa amin, sa baba lang. Ay, yung isa, ano kaya yung isa na yung bunga? Ang daming mga bata naglalaro dito eh. Ayan. Mga kulits, mga kapitbahay namin yan sa taas.